Nana Arjun.
Nakakatawa naman yung bola na yan. Sige nga, i-flat mo nga. Galing.
May ganyan sa atin eh. Ayaw nga tagal eh.
Mm. Nakakatawa naman. May ilaw pa, di ba? Mm. Yung kinuha na ni Bing, yung bola, oh. O, sige nga, yung mga bola, Bing.
Oh, tubag.
Anong tubag? Tabog.
Tingnan mo, binigyan na.
Sige nga. Na, na, nagulat ako kanina, kala ko kung ano eh.
Ayan, din.
Oo.
Ayan. Ayan, din.
Oo nga, ang galing ng bola nyo. Kanino ba yan?
Ayan, din.
Ah, sa'yo pala yan, Bing. Galing naman ng bola na yan. Kahanga-hanga ang nag-imbento ng bola na to. Ngayon lang ako nakakita ng bola na ganito. Nung bata pa kami, wala talagang ganito. Kaya humanga ako at nang makita ko, binidyohan ko. Kaya ito, ang ganda ng bola na to. Kakaiba. O, nag-automatic siya maging bola?
Oy. Ano, ano
Nagiging bola ba siyang kusa? Hindi.
Nagiging bola.
Ay, bigla siya magiging bola. Ganyan. Ah, magiging bola siya ng kusa. Sige nga, ilang akong minuto? Magiging kusang bola?
<laughs> Binibidyoan.
Sige nga, Bing, dali. Magiging bola na yan. Mga ilang minuto?
Magiging maya-maya na. Tagal yun eh.
Mga ganon. Ay, kanina inangat mo, di ba? Inangat.
Ganun talaga yung kanina inagis ko yun eh.
Hmm. Gulat ako. Sabi ko, ang galing naman, no? Ano kaya laruan nila na parang star na yun? Yun! Oh, naging bola na.
Nagulat.
<laughs> Nag-automatic na maging bola pala siya.
Nag... Nagulat.
Mm.
Nagulat.
<laughs> Nagulat si Bing, ah.
Nagulat.
Takbo, ah.
Ay! Sabig! Sabog. Buti ako nagbibidyo.
Mm. Ay, abangan natin kung ilang minuto maging bola. Galing eh.
Binibidyoan.
Nagulat ako eh. Oo.
Hindi, ano yan, magiging bola yan?
Ah, kahit hindi galawin talaga magiging bola. Ah, talagang gano'n nga. Ayan na, yung may-ari.
Sasabog yan.
Si Bingo.
Sasabog yan.
Oo.
Sasabog yan.
Mm.
Oy.
Tingnan natin. Parang one minute. Ayun, naging bola na talaga.
Oy! Oy!
Binalibag, naging bola.
Ay! Sabay, sabay. Aray ko! <laughs>
<laughs> Hala, nagalit, nagalit yung may-ari.
Ayan na po, boss.
Mm, para maging bola ka agad.
<laughs> Sumabog.
Ano pangalan niyan? May pangalan siya?
Sabog.
Ano pangalan niya?
Oo, di ko nakalimutan ko eh.
Mm.
Nakita namin yung sa ano eh. Nasa Lazada.
Ah, sa Lazada binili.
Lang. Pwede din sa baba. Kalati same.
Grabe, nakakatuwa, ano?
Magugulat yun si Pungkay.
Ayun na, yung bola na ulit. <laughs>
Ulit, Ping. Isa pa, Ping. Isa pa.
Jess Cab Channel.